Jesus, Jesus, lover of my soul. Jesus, I will never let you go. You've taken me, you've taken me from the miry clay. You set my feet upon the rock, and now I know, Jesus, Jesus, lover of my soul. Jesus, I will never let you go. You've taken me from the miry clay. You set my feet upon the rock, and now I know I love you. I love you. We need you, Jesus. I need you. Though my world may fall, I never let you go. My Savior, my Savior, my closest friend. I will worship you until the very end. Jesus, lover of my soul. Jesus, I will never let you go. You've taken me from the miry clay. You set my feet upon the rock, and now I know I love you. I love you. I need you. And though my world may fall, I never let you go. You are my Savior, my Savior, my closest friend. I will worship you until the very end. I love you.
I need you. And though my world, though my world may fall, I never let you go. My Savior, my closest friend. I will worship you until the very end. Worship you, my Lord, my Lord, until the very end, until the very end. Worship you, my Lord, my Lord, until the very end. Worship you, Jesus. Worship you, my Lord, until the very end. Worship you, worship you, my Lord. I love you, I need you, and though my world may fall, Lord God, yes, Jesus, my Savior, my closest friend, I will worship you until the very end. I love you, Lord God. Though my world may fall, you are my Savior, my Savior, my closest friend. I will worship you until the very end. We sing the beautiful I love you. Yes, Lord, we need you, Jesus. And though my world may fall, Panginoon. Yes, Lord God, because you are my Savior, Panginoon. My Savior, my closest friend. I will worship you until The very end. I will worship you. I will worship you until the very end. I will worship you until the very end. We praise your name, O God. Thank you, Jesus, because you are my Savior, Panginoon. Lord, maraming salamat po sa lahat ng pagpapala, sa salvation na meron kami, Panginoon. Lord, meron kami isang desire to worship you and glorify you, Jesus. Lord, ikaw lang karapat-dapat na purihin at sambahin, Panginoon. Because you are a God of the salvation, Panginoon. You are a God of the healer, Panginoon. Yes, Jesus.
Pagtitiyaga at pananalangin. Santiago chapter five verse seventeen to twenty. Meron bang nagdurusa sa inyo? Manalangin siya. Meron bang nagagalak sa inyo? Umawit siya ng papuri sa Diyos. Meron bang may sakit sa inyo? Ipatawag niya ang mga pinuno ng simbahan para ipanalangin siya at pahiran ng langis sa ngalan ng Panginoon. Ang panalangin ng isang tao na naniniwalang sasagutin ito ng Diyos ay makakagaling ng may sakit. Ibabalik ng Panginoon ang kanyang kalakasan. At kung ang taong ito ay nagkasala, papatawarin ang kanyang mga kasalanan. Kaya nga, ipagtapat ninyo ang inyong mga kasalanan sa isa't isa at ipanalangin ninyo ang isa't isa upang kayo'y gumaling. Mabisa ang panalangin ng isang taong matuwid. Si Elias ay taong tulad din natin. Nang taimtim siyang nanalangin na huwag umulan, hindi nga umulan sa loob ng tatlo at kalahating taon. At nang nanalangin siyang muli para umulan, bumagsak ang ulan at namunga ang mga halaman. Mga kapatid, halimbawang isa sa inyo ay lumilihis sa katotohanan at may isa namang umaakay sa kanya para magsisi, tandaan ninyo ang taong umakay para makabalik ang taong makasalanan sa tamang pamumuhay ay nagiging instrumento ng Diyos. Gagamitin siya ng Diyos para iligtas sa kamatayan ang kaluluwa ng taong makasalanan at nang sa gayon ay mapatawad ang maraming kasalanan.
Santiago chapter five verse thirteen to twenty. Pagtitiyaga at pananalangin.
Okay, so natapos natin ang patungkol sa pagtsatsaga sa pananalangin. Ikaw ba ay matyaga sa lahat ng bagay o meron bang bagay na ikaw ay mahaba ang iyong pasensya? So dito dapat ay mahaba ang pasensya natin or dapat maging matyaga tayo sa pananalangin natin sa Panginoon. So maganda yung sinasabi sa Bible sa James or sa Santiago chapter five verse thirteen to twenty na kung tayo daw ay nakakaranas ng pagdurusa o ng pain, pain or ng sakit, um, or ng saya o anuman yung nararanasan natin ngayong araw na ito, maganda pala na sinasabi na natin ito sa ating Panginoon at sinusurrender natin ito sa Kanya. Kasi alam ng Diyos kung ano yung nasa puso natin. Alam ng Diyos kung anong iniisip natin. Pero mas maganda kung kinakausap natin ang Panginoon sa, panamag- sa pamamagitan ng pananal- pananalangin or pagdarasal. Kasi, di ba sabi, kung ikaw ay um, nagdurusa, manalangin ka kasi wala kang ibang pwedeng puntahan or pwedeng kausapin kundi siya lamang. Kasi um, ginagamit lamang ng Panginoon based dun sa ating binasa kanina sa Bible na kung ikaw daw ay malakas sa pananampalataya or mainit ka sa pananampalataya sa ating Panginoon, maaaring ikaw yung gamitin ng Panginoon para dun sa mga taong may sakit, para dun sa mga taong Kristiyano na nanghihina sa kanyang pananampalataya or um, kung siya man ay wala pang relasyon. Di ba? Halimbawa, yung kaibigan mo, wala pa siyang relasyon. Di ba, ikaw yung laging kasama, ikaw yung laging kausap. So, gamitin mo yung chance na yun na lagi kayong magkausap o lagi kayong magkasama ng kaibigan mo o ng pamilya mo o ng mahal mo sa buhay kung sino man, o ng katrabaho mo o ng, or ng ka-schoolmate mo. Gamitin mo yung instrumento, gamitin mo yung sarili mong instrumento para kumilala din siya sa Panginoon. Kasi magandang reward yun kapag lumago yun at nag, nag-soul win ka at nag, um, napakilala mo si Jesucristo sa Kanya at ikaw yung ginamit ng Panginoon bilang instrumento ng Diyos, malaking gantimpala yun at masaya sa pakiramdam na yung kaibigan mo, yung pamilya mo, yung mahal mo sa buhay, yung classmate mo, ay kumilala dahil sa'yo. Ikaw yung ginamit ng Diyos ng instrumento para kumilala siya at magkaroon siya ng kaligtasan. So, napakasaya yun, di ba? Na ikaw yung naging spiritual father, ikaw yung naging spiritual mother, dahil ikaw yung ginamit ng Diyos para kumilala yung taong mahal mo sa buhay. At lalo na ngayon, Um, dapat maging matyaga tayo sa pananalangin dahil um, yung mga kaibigan natin or o hindi ko man alam kung sino yung mga may taong may sakit ngayon, pero meron akong um, malapit sa akin na merong um, sakit ngayon. Um, patuloy natin itong ipag-pray. Although yung mga kakilala niyo, yung mama niyo, yung papa niyo, or yung kaibigan niyo, or kung sino man yung mga malalapit sa inyo, o, o kahit, kahit hindi niyo kilala, or kahit hindi malapit sa inyo, pwede niyo itong, pwede niyo silang ipag-pray. Pwede bang ipag-pray natin sila? Um, kahit one minute or kung gaano man kahaba tayong manalangin, wala namang kaso yun eh. Basta, totoo tayo sa puso natin, totoo tayo sa relasyon natin sa Diyos, dapat ay ipanalangin natin, lalo na yung mga taong may karamdaman ngayon dahil sa COVID. So, please continue praying sa lahat ng may nararamdamang sakit ngayon, emotionally, physically, and financially. Sana ilapit natin ito sa Panginoon kasi um, lahat ng bagay ay madadaan natin sa panalangin, di ba? Katulad ng sinabi kanina, si Elias ay mabuting tao at nagdumaan din siya sa matinding pagsubok. Sabi dito, si Elias ay taong tulad din natin. Ibig sabihin, kung ano yung pinagdaraanan ni Elias, ay naranasan din niya. Kung ano yung naranasan natin, ay naranasan din niya. Nang taimtim siyang nanalangin na huwag umulan, hindi nga umulan sa loob ng tatlo at kalahating taon. At nang nanalangin siyang muli para umulan, bumagsak ang ulan at namunga ang mga halaman. Napaka, napaka galing ng Panginoon, no? Kasi, ito especially nangyayari ito sa akin, na kapag nananalangin, talagang sinasagot ng Panginoon. Pero may mga bagay kasi na hindi pwede munang sagutin ng Panginoon kasi gusto mong, gusto niya na maghintay ka muna. So, di ba, meron tayong, um, may, may sagot ang Panginoon. Yes, no, and wait. So, dun sa tatlo na yon ay dapat maging matyaga tayo sa pananalangin. At katulad ni Elias, nag-pray siya at naniwala kasi siya na mangyayari. At nung nag-pray siya ulit, ay nangyari talaga, di ba? Nung nag-pray siya, hindi talaga umulan ng ilang taon. At nung nag-pray siya na umulan, dahil kailangan nila ng ulan, ay bumuha, bumuhos yung ulan. So dahil sa simpleng ganun, di ba? Parang ang galing ng Panginoon. So what more pa kaya dun sa hinihingi natin or sa pinagpipray natin na kagagal- kagalingan, financial, o kung ano yung goal natin sa buhay, o ano man yung mga um, talagang pinagpapaguran natin sa pananalangin. So huwag tayong titigil na manalangin kahit na minsan ay nakakatamad. Pero the more kang tinatamad, the more kang manalangin sa Kanya. The more mo siyang kausapin. Kasi walang Imposible sa ating Panginoon. So tayo dapat ay manalangin at kausapin siya. Sa Kanya lamang tayo tatakbo, sa Kanya lamang tayo hihingi ng tulong at walang imposible sa Panginoon. Kaya makakamit at ibibigay ng Panginoon kung ano yung hinihingi natin sa pananalangin. So, huwag tayong mapagod at tumigil sa pananalangin. Kahit anong ginagawa mo eh. Ako, nagpe-pray ako usually kapag marami akong ginagawa. Halimbawa, bago ko is, bago ako mag-start sa isang gawain, tapos ang dami-dami kong gagawin, hindi ko alam kung ano yung uunahin ko. Naranasan niyo na ba yun? Pero, mas maganda, unahin mo muna sa pananalangin or kausapin mo muna ang Panginoon na sa ganun, siya yung magbibigay sa'yo ng knowledge and wisdom kung paano mo uunahin yung bagay na sa dami mong gagawin. Ay, siya yung mag-i-instruct sa'yo kung ano yung kailangan mong gawin, kung ano yung una mong gagawin. So yun, lagi tayong manalangin, lalo na ngayon, ipag-pray natin yung may mga sakit. Nang sa ganun, gamitin niyo ng Panginoon yung karamdaman na nararamdaman nila ngayon, yung sakit na meron sila ngayon, hindi man physically, minsan heart, sa puso natin, nasaktan tayo ng tao, ipag-pray din natin sila. At nang sa ganon, yung pinagdaraanan nila, pinagdaraanan natin ngayon sa araw na ito, masaktan, nasaktan ka man, o ikaw man yung nakasakit, ipag-pray natin ang lahat ng taong nakakaramdam ng, ng sakit ngayon. At i-claim natin na ang Panginoon, si Jesus, ang magliligtas, ang magpapagaling sa atin kasi siya ang healer, siya ang tagapagligtas, siya ang Panginoon nating buhay. So maniwala lang tayo sa ating pinagpipray at dapat maging ready, maging ready lang din tayo sa pinapanalangin natin. Kasi minsan nagpipray tayo pero hindi pa pala tayo ready. <laughs> Na-experience ko yun. Na Lord, gusto ko ng ganito pero hindi pa pala tayo ready. So dapat maging faithful tayo sa pananalangin at maging totoo tayo sa pananalangin. Maging sa relasyon, relasyon din natin sa Kanya. So yun, mag-pray tayo sa araw na ito. Sabayan niyo ako or kung meron kayong gustong ipanalangin, mag-pray din tayo sabay-sabay. Lord, maraming salamat, Panginoon, sa araw na ito, Lord God. Lord, itinataas po namin sa inyo ang lahat ng may sakit ngayon, Panginoon. Ang lahat ng may karamdaman ngayon, Panginoon, in the name of Jesus, pagalingin mo sila simula ulo hanggang paa, Panginoon. Tanggalin mo ang kanilang mga ubo, ang kanilang mga sipon, ang kanilang mga physical pain na nararamdaman ngayon, Panginoon. Lord, kayo po ang mag-bless sa kanila. Gamitin niyo po ang sakit na nararamdaman nilang ito Sa kanilang katawan, sa kanilang puso, sa kanilang isipan, upang mas lalong lumala, mas lalong lumaki at lumawak ang kanilang pananampalataya sa inyo. I pray, Panginoon, na kayo po ang siyang makita sa kanilang nararamdamang sakit. Kayo po ang mag-shine sa kanilang mga mukha, sa kanilang nararamdamang sakit. Sila man ay napapagod, Panginoon, I pray na sa kabila ng kanilang kapaguran, Panginoon, sa kanilang buhay, sa kanilang um, pang-araw-araw na buhay, sa kanilang nararanasan na hirap, Panginoon, I pray na gamitin mo itong instrumento para lumago at mas tumibay ang pananampalataya namin sa inyo, Panginoon. Lord, maraming salamat po. Naniniwala po kami na walang imposible po sa inyo, Panginoon. Ang lahat ng papuri at pasasalamat ay inilalapit po namin sa inyo, Panginoon. In Jesus' name we pray. Amen. See you next Sunday and God bless. Bye!
Thank you, Lord.